Good morning! Wow, grabe yung sounds nun ah. Oh my goodness. Wow. So yun, hinatid ko si paRRe sa butika. At pagbalik ko sa aming parking, walang parking na available. So wala kasi talaga kaming parking dito sa aming apartment. So, first come, first serve. So ginawa ko, alis ulit ako. At chinek ko itong ano na to, um, kapihan. Ang galing ng concept niya, no? Kakaiba. Naki- nakakita na ako ng ganito sa ibang lugar sa Pilipinas. Pero first time dito sa Marikina. So, I came to check it out. Sabi ko baka maka, may mabili akong kape. Pero sarado pa siya. So, umalis na naman ako. At sabi ko, naku, saan kaya ako maglilibot? So, hindi pa kasi ako nag-aalmusal. Hindi ako sanay kumain ng maaga-maaga kapag almusal. So, ang ginawa ko, ikot ulit ako, alis ulit ako. So, sabi ko, daan ako sa O L A, Our Lady of the Abandoned. Ganda ng simbahan na to. Sa ating mga kapatid na Katoliko, ito ay napaka gandang simbahan na bisitahin. So, madaming parking dito at may mga kainan sa tabi. Meron din ditong Kapitan Moy, um, restaurant yan pero at isang para siyang venue pero sarado pa yan. So, pumunta ako sa Macky's. Itong Macky's, sikat na gotohan dito sa Marikina, sa Kalumpang Marikina, sa lahat ng mga taga Marikina. Hello, hello sa inyo. So, nung last Sunday kasi, nagpunta kami dito. At ano, after the mass, kumain kami dito. Kaya lang sobrang daming tao at saka matagal ang kanilang serbisyo. To be fair, sobrang sarap yung goto. For me, masarap yung goto at yung tokwat baboy. So, masarap din. So, tsaka may natamis sa saging, ganyan masarap. So, ngayon, in-order ko itong halo-halo at ito, palabok. Um, nothing special, hindi masarap yung palabok for me. Para sa akin lang po yan. Huwag niyo ako i-bash. Masos siya, pero oh, yung lasa ng tinapa wala. Mahilig ako ng tinapa. Masarap ang tinapa para sa akin. Yung halo-halo naman, um, steady lang. Kakaunti ang sahog, yan lang ang sahog. Kaperanggot na ube, kaperanggot na um, ano nga yun, leche flan, at so iba't ibang klaseng beans. Hindi ako kumakain ng beans na yung munggo na kumakain yan eh. Brown beans, ano bang tawag dyan? But yun, it's, it's ano, okay naman. Um, pwede na sa one hundred three pesos na binayaran ko. fifty pesos yung palabok, fifty-three pesos yung halo-halo or baliktad. Basta mga ganun lang, one hundred three, ay sorry, one hundred seven yung binayaran ko. So yun lang, gusto ko lang ikwento sa inyo ang aking morning adventure. At ngayon nakabalik na ako dito sa aming apartment, meron ng parking. So yan, bye for now! Happy Labor Day!